Buksan natin ang pagkain si Choco. Kainin mo to ha. Kainin natin siya ng maaga para mamaya pag may nagputukan na ay busog siya. Okay. Okay. O, eto na. Oh. Dali, kain na. Kain na. Ito. Kain na. Yummy. Yummy, Ongking. Inuuna kong pakainin si Choco kasi mamaya may mga nagpapaputok na naman. Hindi na naman yan makakakain. Kain na, ayaw mo? Yummy yan. <clears throat> Yummy. Dali. Kain na. At least may laman ang tiyan mo mamaya. Magputukan man dyan. Puno ang laman ng tiyan mo. Hmm? Ito kasing mga malalaki kong aso, hindi takot sa paputok. Bukod tanging ikaw ang takot sa paputok, Ongking. Hmm. Diba? Yummy? Yummy, Ongking? Yummy yan. Mm-mm. Yummy yan eh. May konti pa. Ubusin mo lahat. Ubusin mo lahat. Ubos ni Ongking yan. Chokeng, ubusin mo yan. Huwag nang tingin ng tingin sa labas at wala pang nagpapaputok ngayon. Puro katingin sa labas eh. Ubusin mo yan, konti na lang. Ubos yan.